Dito tayo ngayon sa Senado Square. Bali, pumick up lang ako ng order ko na wala kasing Silver Centrum. Ngayon, pansamantala, bumili ako ng Advance Centrum. Pero pwede naman yun, konti lang naman diferensya. Dito tayo dumaan. Yan. Yan. Mas makulay ang buhay. Tayo dumaan. Maganda rito, parang nasa gitna ka sa kakasal. Sana all. Sana di ako makita ni Kuya Jun Garcia. Nakita ko, iinom to sigurado. Alright. Bitty, bitty, bitty boy.
ที่เธอเป็นรูปโปรไฟล์ในเฟซอะ นั่นแหละ
Saan tayo? Diba? Diba? Siguro 3 minutes pa. Tapos, natin. Wala siya si Kuya John Garcia.
Nice!
Shout it out!
Singit.
Tatawid na tayo. Kailangan 3 minutes. Pwede sa YouTube. Pasko. Pero hindi pa malamig dito. Eh, pero yung init niya hindi na masyado mainit. Taglamig na siguro bago magpunta siya ng October.
Yes!
Malapit na tayo tumawid. Ayun na, tawid na tayo.